Galing talaga magtahi ng notebook ng maganda kong anak, mga idol, oh. Yan. Sideline ng anak ko yan, mga idol. Sideline niya yan, mga idol. Nagtatahi ng notebook para magkapera, mga idol. Andito, mga idol, napakaraming notebook. Ito. Notebook ang laman nito lahat, mga idol.
Saka mo lang.
Bigyan mo pandesal si ate nak. Ayan, mga idol, oh. Mga notebook yung laman nito, mga idol. Napakaraming notebook. Ang daming notebook. Ayan, oh. Daming tatahi notebook sa anak ko, mga idol. Nasa isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang karton. Limang karton, mga idol. Yan palang natahi ng anak ko, mga idol, oh.
Sa mga susunod, Papa, 10 karton.
Napakagaling. Magaling ka pala dumiskarte, nak, maghanap buhay. Pwede na pala akong hindi magtrabaho. Ikaw na lang magbubuhay sa amin. May sideline ka na eh. Ano, hindi na lang magtrabaho ang papa mo? Ha?
Trabaho ka.
Bakit? May trabaho ka naman ah. May kinikitaan ka na.
Ang dami ng gawin.
Ha?
Baka sa pagkain yan, baby.
Ano, napakarami notebook talaga, mga idol. Hindi na ata ako magtatrabaho nito, mga idol. Kaya na ako buhayin ng anak ko, mga idol. Oh, notebook. Napakakapal ng ano, mga idol. Ang problema, mga idol, isang karton nito, mga idol, 50 pesos. Eh, limang karton to, mga idol, kaya 250 yan. 250. Marami pa, marami pang darating ng mga stock, mga idol. Marami pa.